Bakit? Bakit? Bakit?
Ah, binili ko na. Hello? Tao?
Yung third party. Pwede lahat jail.
Tao yan, tao.
Mekaniko, oy.
Lahat, tatlong down.
Nasa mekaniko dito?
Papagawa kayo, sir?
Papagawa ko lang.
Ako, sir. Ako, sir.
Ah, sige.
Ayan, sir.
Magkano?
Eh, lahat andun eh. Andun na lahat sa senaryo eh.
Sampung libo, sir.
Sampun libo? Yung totoo. Yung totoo. Yung totoo, ha?
Buuin mong fifteen.
Ayoko nang niloloko ako kasi nung nagpapaayos ako, limang libo yung binibigay ko.
Oo. Sampung libo nga, sir.
Totoo yan, ha? Pag ito nalaman ko limang libo, babalikan kita.
Oo nga, totoo nga.
Sinasabi ko sa'yo, ha? Naintindihan mo?
Eh, sir, pa, eh, paano, sir, pagka sampung libo talaga?
Eh di, sampun libo.
May dagdag yan.
Eh, de, ganun na ang babayad nyo. D- May dagdag.
Oh. Eh, bulsa mo ba?
Ah, ocho, ocho.
Hindi, dahil mabait ka naman. Mukha ka naman mabait. Pero yan, deserve mo yan.
Mukha lang mabait yan, manyakis yan.
Alam mo, ikaw, wag mo.
Ayos lang yun. Lalaki ka, hindi ka bading. Ayos lang yun. Pag naging bading ka, tapos manyakis ka, delikado yun. Tama?
<laughs> Tama yun.
Ano yun? Park ko lang, sandali. <clears throat>
Ay.
Hey, what up?
Yan, sir.
Sir.
Ayos, dapat ako lang.
Sir, ano kulay nyo?
Ano yun, sir?
Hindi, hindi ko. Ito. Ano kulay niyo, sir? Purple? Hmm, purple. Baba ka nga dyan sandali. Usap tayo dun. Hmm. Hey, sir, halika dito.
Sir, tawag.
<clears throat> Dito sa harap ko. Purple ka, di ba? Tama? Ah, ganda. Eh, ito ah. Papaalala ko lang. May utang yung pamilya nyo, ha? Pag hindi kayo nagbayad, sabihin mo kay Lupin, ha? Naintindihan mo? Pag hindi kayo nagbayad ng sampung milyon ngayong araw, Papatayin kita tsaka mga kapatid mo, naintindihan mo? Naintindihan mo, hindi?
Alis kayo dito, alis, alis.
Sige, umalis ka na. Alala nyo kagahapon na may interaction tayo sa mga purple, tama? And isa sa mga binitawan nating salita doon is, hindi natin sila titigilan hanggat di sila nagbabayad.
Tama, tama.
So, ngayon, kung wala silang iaabot sa ating pera, may mamamatay sa kanila ngayon. Di natin sila tatantanan hanggat di sila magbabayad. Sampung milyon kapalit ng kalayaan nila, sabi ko kagahapon. Ngayon, pag walang nagbayad, walang iniabot sa ating pera, di dalawa lang yon. Pwedeng may mamatay or pwede namang ano, pwede namang magbigay sila ng materyales. Alam ko, nag-grind yung mga yun eh, ng mga materyales. So, minimum na materyales siguro. Sparky, magkano? Pwede nang iabot sa atin.
hundred K.
Man.
hundred K?
two hundred.
two hundred? Sige, ganito. Ah, uh,
Anong pamilya pala?
one, two. Ilan ba tayo lahat? Mad, salita dito. Saan ka?
Dito sa harapan.
Ayun, sa harap ko. So, two, four, six, eight. Ganito. Ah, uh, kanya-kanya tayo sasakyan. Dalawang tao sa isang sasakyan. Para marami. Sparky, sama tayo. Wala si Gustav eh. Tapos, hanap kayo ng pares niyo kung sino gusto niyo maging kasama.
Sige, sige.
Pero yung may isa sa inyo magsosolo sa isang sultan, kung sino sa inyo, kayo na bahala kung sino yun. O hindi, ganito. Yung isang, isang membro, tatlo yung laman, tapos yung isa dalawa-dalawa.
Ako na, ako na.
Para apat na sasakyan.
Tama, tama.
Alam ko pwede tayong gumamit dito ng personal car eh, kasi hindi naman to gang war or I mean hindi naman to turf eh.
Ito sa akin, sir. Wait lang, wait.
Kaya tara. Park, ano, G, ano, Super G T ko na lang or ano, Sultan natin.
Kahit anong kotse.
Para Sultan na lang natin para hindi madulas.
Sana all may Super G T.
Kaya na bahala kung ano gagamitin yung sasakyan ha.
Gusto nyo gamitin nyo Patriot ko.
Patriot. Yung mabibilis para in kasong habulan may maano tayo sa habulan. Tayo. Kalbo, sama sa nila. Amin tong Sultan.
Pwede magmotor.
Pwede kayo mag-personal vehicle, pre.
Pwede
Ay, thank you sa pag-like!
Tara, tara.
Sino driver?
Puta ina mo!
Ako na, ako na, ako na.
Isang daan mo ba? Grabe ba?
Tingin mo best, Mads. Meron ka?
Grabe ba? Woo!
Tropa yan ah, tropa yan, tropa yan.
Ah, talaga ba, pre? Nagulat ako sa iyo, Mars. Isang daan.
Kasi ano?
Muna tayo na, bili nga tayo.
Ano to?
Tropa yan, tropa yan.
Puta na nyo! Kalma lang!
Magazine, bibili ako magazine.
Dahan-dahan! Wait lang.
Bili kami magazine ha.
Salamat! Maraming maraming salamat sa mga nagsisend sa atin ng stars dyan. Maraming maraming salamat. I love you guys. Appreciate it. Sobrang na-appreciate ko kayo, puta na.
Doon tayo sa isa.
Sarap. Ah.
Pabalik, pabalik, pabalik.
Ah.
Stan.
Sige, gando. Sige, gando.
Bibigay ba kay Mads? Bibigay kay Mads.
Okay, Mads, kay Mads.
Ano?
Yun.
Saan pabalik?
Lahat ng materials bigay nyo kay Mads para mapag-level. Ano yung nipis pag nagtititor?
Sino to?
Meron dyan sa inyo?
Gutom check ha.
Ah, sige lang. Gutom check, gutom check. Buti na paalala mo.
Teka, nakakain lang ako. Eh, pahinto nga muna.
Grabe naman, Mars!
On the way na ako.
Palit tayo channel.
Hmm.
Umalis na. Ayun, oh, ayun, oh, naka-blue car. Oh. Blue car, pares. Mads, sakay, Mads.
Ayan, bias na, bias. Ayan, bias na.
Papuntang, papuntang mall, papuntang mall.
Kalma nyo lang, kalma nyo.
Okay, wag niyo muna, wag.
Kausapin nyo muna, wag nyo babarilin.
Tay, tay.
Kausapin nyo lang. Hmm. Ay.
Lock nyo, lock nyo, lock nyo, lock nyo.
Ay, bumaba nga kayo dyan. Baba, baba, baba. Baba, baba.
Lock nyo, lock nyo, lock nyo, lock nyo.
Baba, baba. Ay, puta na, magsibaba kayo. Baba.
Baba nga kayo.
Dito, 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 dito. Dito nga kayo. Dito.
Sumakay kayo sa kabila. Sumakay kayo sa kabila. Sa kabilang kotse, sumakay kayo.
Ayun, sakay. Sakay, sakay.
Sakay, sakay.
Sakay, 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 sakay.
Sumakay kayo sa kabilang kotse. Bilisan nyo. Sa blue, sa blue. Sa kabila. Bilisan nyo.
Sakay.
Bilis. Oh, wag ka dyan sa harap, ako sa harap.
Huwag kayo sa harap. Papalo kita. Palo kita.
Sakay sa kotse yung mga kasama namin kanina.
Sakay. Sakay.
Pasakay ako, kalbo. Wait lang.
Sunod kayo dito.
Doon kayo sa amin. Mm.
Uy, sino yan?
Mm.
Sino yung nasa radyo, boy? Bago sali. Wag, wag, wag. Ipalit na tayong channel. May mga ubi na dyan.
Wala bang alam kagahapon?
Pau, dinig mo ako.
Wala bang alam kahapon?
Ano ba yung alam kagahapon?
Hello.
Di ako magpapaalam. Ganito.
Dinig.
Sarap. Grabe! Woo!
Wala, wala.
Walang gagalaw.
Ah, kakaiba talaga kayo.
Walang gagalaw.
Oh, ayun, all channel. All channel, boy.
Patay mo muna, patay mo. Patay mo.
Check.
Hmm. Maglalakbay lang tayo sa isang magandang lugar. Kaibigan. Huwag matakot. Ayun daw, simpleng lugar lang to.
Unahin mo na unahin mo na.
Simpleng lugar lang to.
Balita.
Kalma kayo, kumalma kayo. Kalma kayo, kumalma kayo.
May tao sa likod.
Sige lang. Sige lang.
Sunod ka, tara.
Baba.
Taas kamay. Walang kikilos na masama sa inyo.
Kita mo, Kalbo?
Dito.
Kalbo, kita mo?
Baba mo lahat ng baril mo.
Dito kayo, dito kayo, dito kayo.
Ibaba mo lahat. Ibaba mo lahat. Ibaba
Ayun o.
Dito, dito.
mo lahat.
Dito.
Dito, yan. Kapkapan nyo muna yan. Tanggalin nyo ng radyo, lahat-lahat, tanggalin nyo. Huwag kang kikilos na masama, sasabog utak mo, sinasabi ko sa'yo.
Kaya mo na kahit may radyo yan, wala naman magagawa yan sa atin.
Kapkapan nyo nga yan, pre. Kapkapan nyo, kunin nyo lahat ng gamit.
Lumapit ka dito. Lumapit ka dito. Tanggalin mo yung mask mo.
<clears throat>
Tanggalin mo yung mask mo.
Diretso mo, diretso mo.
Hmm.
Alisin mo yung mask
Sa gas station,
Tingin ako ng
mo sa mukha.
gas station.
bulsa mo. Sir.
Umabante ka nga.
Diretso, diretso.
Umabante.
Ayun, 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 ayun.
Umabante ka. Umabante ka.
Likod, likod. Ayun na.
Hmm. Materials. Merong materials
Kabila, kabila. Ayun.
Uy, ba't ka sumasakay?
to. Meron ding ano. Meron ding pot. Ganito, makinig ka mabuti ha.
Eh, kapkapan nga na to.
Kung ayaw mong mamatay,
Peace.
Kung ayaw mong
ganito. Baba mo yung baril mo, bigay mo yung pot, bigay mo yung materials. Nagkakaintindihan tayo? Ganito, makinig kayo. Pag silupin, hindi gumising ngayong araw. Ha?
Walang kwenta tong mga bata niya.
Lahat kayo. Hawakan mo, tapos ibaba mo. Pero wag mong ipuputok kasi puputok ulo mo. Naintindihan mo? Ibaba mo. Ayan.
Sino to?
Ayan.
Yung crack, ibigay mo rin. Di ko na kukunin yung pera. limang libo lang eh.
Ah, na lang to.
Saan mo ibigay yung back?
Uy, uy.
Yung back.
Ibigay mo sa... Yung materials, ibigay mo rin.
Practice lang, practice lang pala.
Bigay mo sa yung materials.
Left lang pala.
Bulsa nang bibigay mo ng materials, ano, sampu.
Gis, gis. Gis, gis.
Eto, ano, ano ba, ano meron dito? Ano nakuha nyo dito sa isa, pre?
Basura!
Basura? Okay lang yan. Ah. Ay, naku.
Dito sa loob.
Aray, kapatid, ang sakit.
Wala ba talagang kukuha sa inyo dito?
Arce, sabihin mo pag titirahin na
Ah.
Ang tagal.
yan, ha? Sasabihan ko yung ano, yung sinabi ko nung nakaraan.
Walang, walang titirahin dito.
Walang walang titirahin dito.
Hayaan yan.
Hayaan yan.
Naintindihan nyo?
Pwede, pwede. Dadasalan mo.
Intindihan nyo?
Kape, kape.
Yung droga.
Oy, kayong dalawa. Kayong dalawa. Pag silupin hindi gumising ngayong araw, putang ina, papatayin ko kayong lahat. Naintindihan nyo? Kailangan yan. Teka lang. Saan ka ba?
Teka lang.
Saan ka ba mahilig? Left arm ay left leg or left uh, right leg? Saan ba mas maganda? Ay, tinatanong
Sa
Yung droga.
kita.
paa ata.
Left or right?
Ano materials nito?
Oh, right. Pilayan nyo. Baril nyo yung right. Oh, yung isa, ano, ikaw. Left or right?
Ito ata gusto nyo.
Pinilahan niya yung diretso sa akin.
Left or right?
Yung materials niya, one twenty lang?
Sagot.
Tama ba? one twenty lang? Sino kumapit dito?
Oh, one twenty lang yan. one twenty lang yan.
Putang ina, putang ina.
Nakuha niya yung mga bakal.
Oh, tara na. Iwan nyo na yan. Huwag nyo barilin. Tama na yan. Iwan nyo na yan. Iwan nyo. Iwan nyo na yan. Iwan nyo. Tama na. Huwag na.
Sabi mo sa leader nyo, tang ina niya.
Tama na. Tama na yan.
Tang ina ng leader nyo, sabihin mo ah. Tang ina mo, ina mo.
Ala, bobo si Sedin. Ay,
Saan kayo? Saan kayo?
sorry, sorry, gago.
Tara, iwan nyo na yan. Iwan nyo na yan. Tara, iwan nyo na yan. Iwan nyo na yan.
Out na, out na, out na, out na, out na.
Sorry, boy, sorry, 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 sorry. Akin, akin. Iba yung tinawagan, gago.